Oh, good morning. Saan kayo papunta?
Palabas po, magbebenta po ng gulay.
Ah, nagtitinda ka ng gulay.
Po.
Eh, ba't kasakasama yung anak mo? Ilang buwan na ba yan?
Dalawang buwan po.
Ayun mga kababayan, si sinong nakakaalam ng bulaklak na ito sa amin, ang tawag sa amin, katuray. Alam ko sa Ilocano, katugda. No? Di ba katugda? Katugda sa Ilocano, alam ko to. Gaano nga ba kahirap ang buhay ninyong, ng pamilya mo, ninyong mag-iina dito sa probinsya?
Ang, ang sa akin po, ito, sa hirap ng buhay, minsan po isang kahit isang tuka lang po kami. Minsan po naglulugaw na lang po ako para may makain pag wala pa yung asawa ko, hindi pa umuwi. Kaya po, minsan lugaw, minsan kung may maano po akong talbos ng kamote, yun na po ang ulam.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang morning. Kasama natin si Kuya Fred ngayon, no, sa umagang ito. Mga kababayan, sa araw na ito, sa umagang ito, uh, papasyalan ko itong uh, mga pananim nating mais. Papasilip ko na rin sa inyo. Dahil uh, umalis ako dito. Kail, anong, kuya, halika. Kailan ako umalis dito? Umalis ako dito, hindi, wala pang tanim eh.
Wala pa, wala pang tanim yan.
Anong buwan yon?
December kalagitnaan.
December fifteen.
Ah, December fifteen, ganyan.
Ganon. Oh, last sa alis ko dito, December fifteen ba yon?
Oh, December ten yata, basta five, ganyan.
Oo. Umalis ako dito, yung last na bakasyon ko mga kababayan, first week of December. Wala pang tanim. Pero napakabilis ng uh, panahon. Pagbalik ko, mataas na. Nakakatuwa. Tignan mga kababayan, yung mga pinagpapaguran, pinaghihirapan natin. Kaya papasilip ko rin sa inyo. At uh, sa mga hindi nakakaalam, di ba kuya ang uh, mais, thirty days lang, aanihin na? Ah, ninety days.
hundred twenty days. hundred twenty days, ah, ano na yon? Talagang maturity na yun. Ah, pwede nang harvest.
Pinaka-maximum na yung one twenty.
one fifteen to one twenty.
O one fifteen so one twenty. Yan mga kababayan. Kasi si Kuya Fred po, siya yung taga-alaga ng mga pananim natin dito. So masaya ako mga kababayan sa mga nagtatanong kasi kung ano yung uh, mga business ni Daddy Frankie. Ito mga kababayan, kung mapapansin nyo po, mula rito hanggang doon. Ayan, yung pare-parehas ang kulay. Ayan, tsaka mayroon pa doon. Pero syempre, dito lang sa bungad, likod ng bahay to. Ilang patubig ang mais, kuya?
Hanggang four times.
Four times?
three to four times na patubig.
Nung binata pa ako mga kababayan, tatlong beses lang ah.
Iba ng panahon ngayon, Daddy.
Ah.
Ah, pwedeng three times, depende sa ano, nangangalaga.
Bakit yung guhit mo kuya pa ganyan na? Dati pa ganun ah.
Oh, mayroon din pa ganon, mayroon pa. Ah, sa ano sa dulo, dulo lang, dulo.
Huh? Ah, sa dulo pinaganyan na mo lang. Sana kuya, ano, maging maganda ang ani natin ngayon.
Sana, sana. Dahil maganda naman ang ano.
Ah, yung nung last na anihan ng palay mga kababayan, medyo Tabla talo yan.
Lugi tayo.
<laughs> Pero ganun ang buhay magsasaka mga kababayan. Huwag mong sasabihin araw-araw panalo ka. Mas lam, uh, kawawa. Kaya nga kawawa po yung mga magsasaka natin mga kababayan. Lalong-lalo na pag wala kang puhunan. Um, at uh, inabot yung mga bagyo, laging talo. Tapos ang mahirap pa dyan, uh, pag ibibinta na yung produkto, laging ano, laging, laging mura, no? Oh, so dito mga kababayan, iwanan ko na si Bandam dito para magbuhat ng mais pag nag-ani.
<laughs> Duduot ang mais.
Oo.
Ani, kailan?
Oo.
Kailan bubunga ng mais?
Ha?
Matagal pa.
Matagal pa yan, thirty days. No? Ayan, maganda. No? Na ano na to kuya? Na fertilizer na to.
Opo, ah, tapos na ang fertilizer sa unang bisis, pero isa pang isang bisis pa.
Kaya talaga malawak ang lupain mo ah.
Ha?
Lupain mo malawak, ikaw may-ari.
Oo.
Ah.
Oo.
Malawak ang lote mo eh. Paano sukat ang lote mo?
Ha?
Paano sukat ang lote mo?
Bakit pati sukat kailangan pang tanungin?
Pa, para, para malaman ko.
Ay, <laughs> hindi na kailangan.
Oh.
Basta mula dito hanggang doon.
Yung lahat ng tanim mo, lampas doon.
Oo.
Pagka, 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 pagka ilaw ka, dalawa, tataragin.
Hi, hello. Oh, good morning. Saan kayo papunta?
Palabas po, magbebenta po ng gulay.
Ah, nagtitinda ka ng gulay.
Po.
Eh, ba't kasakasama yung anak mo? Ilang buwan na ba yan?
Dalawang buwan po.
Dalawang buwan, tapos kasama yung anak mo.
Dalawang taon po.
Ilang taon yan?
Dalawang taon po.
Ah, dalawang taon. Siya ang panganay.
Ay.
Babae ba yan, lalaki?
Babae po.
Ayan, baby mo.
Dalawang buwan, babae din po.
Babae rin. <coughs> Bakit? Ano yung paninda mo?
Puso ng saging tsaka katuray po.
Hmm, ay oo, masarap to, mga kababayan. No, pero, pero bakit magtitinda ka kasama yung baby? Kawawa naman.
Wala po kasing magbabantay.
Ha?
Wala pong magbabantay.
Walang magbabantay. Asan ba ang asawa mo?
Nasa Bugallon po, nagta nagtatrabaho po, lingguhan po ang uwi.
Ano trabaho niya doon?
Sa bukid din po, nangungupahan lang din.
Hmm. Mabuti, okay lang sa bata. Oh, yung anak mo baka mapano. Saan kayo magtitinda? Sa labasan?
Sa labasan po.
Oh, lagi-lagi ba kayo nagtitinda?
Hindi naman po, pag ano lang po. Kasi hindi naman po yung sahod, sinasahod ng asawa ko, gusto ko lang po makatulong.
So, pag nabenta mo yan, magkano benta mo? Marami ka bang ano, ganyan?
Oh, meron na rin pong konti, kaso lang po, ito, ilalabas ko lang po ito para mabenta na po lahat.
Hmm, magkano bang kita ng asawa mo?
Sa isang araw po, four hundred po kasi.
Ah, four hundred. Sapat naman.
Di, di, di masyado po. Kasi na nakukulangan kasi nagkagatas din.
Ah, nagagatas? Oo. No?
Halika dito.
Kailangan talaga tulong-tulong, no?
Opo.
Magkano yung puso ng saging? Bibilhin ko na lang para ano kawa.
twenty po.
Ha?
twenty.
twenty.
Opo.
Eh, ito, pu, at anong tawag?
Ang, opo.
Katuray.
Ang benta ko po isang tumpok po sampu, eh, medyo madami-dami na. Pwede na pong twenty pesos po.
twenty yung saging, tsaka itong bulaklak, twenty.
Opo.
Ayun mga kababayan, si, sino nakakaalam ng bulaklak na ito? Sa amin, ang tawag sa amin, katuray. Alam ko sa Ilocano, katugda. No? Di ba katugda? Katugda sa Ilocano, alam ko to. Pero sa amin, katuray. Masarap ito.
Opo.
Tika, tika. Hawakan ko muna, ha? May plastic kasi kawawa yung baby, mga kababayan, si nanay, oh. Dito, eh, si nanay, oh, dala-dala niya yung anak niya, dalawang buwan pa lang. Nagpapa-breastfeed ka.
Opo.
Oh.
Mix po. Minsan po, nagbobo sa bote po. Minsan po, pag nangungul, nakukulangan lang po ako talaga.
Pero dapat ano, yung, di ba mga kababayan, yung sanggol, baby, hindi pa ginagala, hindi mo pa pwede.
Wala po kasing mapapag-iwanan.
Walang mapag-iwanan.
Opo.
Oh, saan ba banda bahay niyo rito?
Sa likuran lang po.
Ah, dyan sa likod. Oh. Ano ba yan? Kawawa naman si baby, tulog. Mabuti pag nagtitinda kayo ganyan, tahimik.
Tahimik naman po pag...
Nasasanay na.
Opo, nasasanay na rin.
Hmm, sige, kunin. Ay!
<laughs> No.
<laughs> Ay, yung bata makulit, no? Masarap ito sa ano, gisa lang, igisa lang natin to, no?
Oh.
Mabuti na, ano, nasalubong kita para,
Oo nga po, buti na sa lubong ko po.
para hindi ka napupunta doon, eh, kawawa yung mga anak mo, no?
Opo.
Eh, ano nyo to? Ah? Eh, plastic, may plastic ka ba? Ay, ay, hindi, balutin na lang sa dahon.
Ay, opo. Dahon po.
No? Balutin na lang sa dahon. Kunin mo to, Kuya Fred. Panggisa kasi makatulong man lang tayo sa mag-ina na to. Okay, so magkano yun? twenty, twenty, forty, ano?
forty po.
forty. Ay, pahawak nga to, please. Ayan, bigyan na lang natin to mga kababayan kasi nakakaawa. Anong gatas ng anak mo?
Bona po.
Ah, buna. Magkano ba ang buna ngayon?
two eighty po yung ano, yung four hundred, ah, four hundred grams po.
two eighty. Oh, bilib naman ako sa nanay na to. Gusto rin niyang makatulong sa asawa niya. Yung asawa nga po niya mga kababayan, nasa Bugallon. Saan sa Bugallon?
Sa Lagit po.
Lagit.
Opo.
Oh, taga doon ang asawa mo.
Opo, ako po yung taga dito.
Tiga dito ka. Oh.
Umuwi lang po lingguhan po.
Lingguan umuwi.
Opo.
Okay, sige. So, Bona, two eighty. Bigyan na lang natin to mga kababayan kahit papano. Makatulong naman tayo. Ayan, sige. Para may pambili kang gatas at saka huwag ka muna magtinda kasi naawa ako sa baby mo, no? Sa anak mo. Oo, one, two, forty. O, pero gawin na natin one five para makabili kang gatas, ha? <clears throat> Bilan mo ng damit short yung anak mo. O, ito. Balik na lang kayo para, ay uwi na kayo sa bahay.
Salamat po.
Ha?
Salamat po. Malaking tulong po to.
Oo. <laughs>
Pambili ng bigas po yung iba.
Ah, bigas. Oo. Pak-, napaka-importante mga kababayan. Alam nyo po sa mga kababayan, lahat halos mga kababayan na natatagpuan kong mga kababayan natin dito sa probinsya, pag nagbigay ako pera, sasabihin nila natutuwa sila pambili ng bigas. No? Pero sana mabilhan mo rin ng gatas yung anak mo, pati siya kasi oh, ilang, dalawang buwan, ang liit-liit ng baby.
Opo.
Ingatan mo ha.
Opo.
Oo, sige.
Nakapalo po ako, Daddy Frankie. Lagi po akong nanonood.
Ah, nanonood ka sa akin, kilala mo kami.
Opo. Opo.
Oo, eh, buti naman, nakapalo ka sa cellphone mo, patingin.
Wala po, nasa bahay po kasi madaling malubat po yung cellphone ko.
Ha?
Laging naka-charge po.
Ha?
Laging naka-charge.
Ah, laging naka-charge.
Laging madaling malubat po.
Bakit laging naka-charge?
Ano, may sira oh, po, may sira na po.
Ah, baka sira na. Sira na.
May basag na rin po sa gilid, kaya madaling malubat.
Oh. Ay, bili ka na ng bago.
Wala pong pambili. Imbis na pambili ng cellphone po, pambili na lang ng gatas tsaka bigas po.
Hmm, oh, kawawa naman. Muntik man baka hin-, ay, takpan masyado, baka, baka hindi makahinga. Okay lang, hindi nainitan?
Hindi naman
Ah, sa bagay, kasi nandito mga kababayan, nandito sa gubat-gubat, baka ano, sige, takpan mo. Patingin ang baby mo. Oh, ay tulog.
tulog.
Oh, pera usog. Sige, nakakapanood ka pala sa mga upload namin. Sige nga, kung nanonood ka sa akin, ano ba yung mga napapanood mo?
Yung la- kagabi po, ang last na ano nyo, yung sa Nueva Ecija po, yung sa mangga po.
Ah, oh, nanonood nga.
Mangga po, tsaka yung si, yung hapon po, yung ayun.
Oh.
Tapos yung ah, si Ate Marites po, yung Ate Nancy,
Oh, asan na si Marites?
namatay na po.
Ah, followers nga natin. Nagsishare ka ba ng mga videos natin?
Opo.
Wow.
Pag nagkakalod po, ayan, nanonood po ako, like and share po, para ano naman po.
Hmm, galing ah. <clears throat> Oo. Salamat sa pag-support-support mo sa amin, ha.
Solid po.
<laughs> Lagi mong pinapanood si Daddy Frankie.
Nakaka-inspired po kasi yung pagtulong niyo po sa mahihirap po.
<laughs> Naka, ano, nakaka-touch naman mga kababayan. Nakakaiyak naman yung mga ganitong mga kababayan natin. Sila na yung mga mahihirap pero na, yung pagsabi nilang nakaka-inspired yung pagtulong natin tagos sa puso, no? Sayang di ko man lang makita yung cellphone mo.
Na, iniwan ko po kasi naka-charge po eh. Na, nalobat kaagad po. Na,
Malulobat. Okay, hindi yan nagdadala.
may basag na rin po kasi kaya ano.
Hmm. Ay, dito ka, naarawan yung anak mo yata dyan.
Na,
Oh. Mabuti, tahimik lang yan. Sunod-sunod lang yan.
ito po. Ito makulit din po to kaso pag napagsasabihan din naman niya.
Napapagsasabihan naman.
Opo.
Ilan na anak mo?
Dalawa po, dalawa, bali tatlo po sana, namatay yung panganay.
Ah, namatay yung panganay. Ano ang hanap buhay ng mga magulang ninyo?
Sa bukid lang din po.
Sa bukid lang din. Hmm, sige, laban lang tayo, te. Dahil, <clears throat> mga kababayan, sabi niya, follower siya, sharer siya, nanonood. No? Ah, kilala niya yung mga beneficiary natin. At uh, dahil sira ang cellphone niya, eh, tawag nito, <clears throat> namimigay si Daddy Frankie sa mga nakapalo, mga sharer natin, mga nagsishare. Yan, kagaya niya. So, sino-sino pa, ano-ano pa yung mga napapanood mo, ate? Ano pangalan mo ulit? Sorry?
Jessica po.
Jessica. Oh, ano pa yung mga napapanood mong upload videos ni Daddy Frankie?
Yung, ang natatandaan ko po yung may natulungan din po kayo nagtitinda ng mga, yung kangkong, yung may anak din po.
Oo.
Natandaan ko din po yun.
Ah, napanood mo yon. Anong naramdaman mo nung napanood mo yon? Kasi yung... Oh, sige nga.
Kami ng ano, kasi siya din, siya, yung siya, walang, walang mag-aalaga din sa anak niya. Kaya sa hirap ng buhay, nagbebenta din po.
Ah, nagbibenta din. Nakarelate ka rin ba doon? Kasi maraming umiyak sa kwento ng ah, ni Kangkong Girl. Kasi napakahirap. Dito ka, naarawan yung ano, baby mo. Dito, dito, lapit ka dito. Yan, ang likot mo kasi. Ganun ba talaga nanay? Sayaw ng sayaw?
Opo, sino, para tumahimik po, para mag, ano.
Ah, ganon. Ah, Ate Jessica, ilang taon ka na?
thirty-three po.
thirty-three. Gaano nga ba kahirap ang buhay ninyong, ng pamilya mo, ninyong mag-iina dito sa probinsya?
Ang, ang sa akin po, ito, sa hirap ng buhay, minsan po, isang kahit isang tuka lang po kami. Minsan po, naglulugaw na lang po ako para may makain pag wala pa yung asawa ko, hindi pa umuwi. Kaya po, minsan lugaw, minsan kung may maano po akong talbos ng kamote, yun na po ay inuulam po namin.
Hmm.
Para lang ba, makaraos lang po kami mag-ina.
Makaraos.
Opo.
Ba't ka umiiyak? <laughs> Ha?
Sa ano lang po, naawa lang, minsan din po, naawa lang din po ako sa mga anak ko.
Naawa ka sa mga anak mo.
Hirap ng buhay. Ayoko po kasing maranasan nila yung ano, hirap ng buhay.
Bakit?
Kaya gumagawa ng paraan
Gaano ba kahirap yung naranasan mo?
po. Na, na, naranasan ko din magtanim ng palay, ganun po.
Hmm.
Nakikiupa po ako nung dalaga pa ako.
Ah, nakikiupa ka.
Opo.
Ngayon hindi na.
Pinahinto din ako Ng asawa ko kasi sa mga bata po.
Oo, kasi may mga may anak na eh, no? Pero hindi pa rin mapigilan, nagtitinda ka pa rin.
Opo, nagtitinda.
Saan mo kinuha yung paninda mong gulay?
Mga tanim lang po namin din po doon ng bahay, yung sa piling.
Oo, sige. Ganito na yan. Bago tayo magkaiyakan, naiiyak ako mga kababayan pag naririnig ko yung sobrang hirap ng mga kababayan natin. Kita mo yung uh, baby nila. Oh. Ang liit-liit pa dinadala. Tapos nare-relate ako sa kwento pa lang niya, halos maluha na ako. Dahil ganito rin ako nagsimula mga kababayan. Nung binata pa ako, maliit pa ako. Maliit pa lang ako mga kababayan, <clears throat> nagtatrabaho na ako sa bukid. Kaya alam ko at ramdam ko kung gaano kahirap. Kwento pa lang nila, alam ko na yung patutunguhan ng kwento dahil naranasan po rin namin mag, uh, maglugaw mga kababayan nung maliliit pa kami. So ito, Jessica, uh, namimigay ako ng cellphone sa mga followers natin na mga nakashare, nakafollow lagi. So sabi mo, laging lowbat cellphone mo, ito, meron akong dala dito, Realme ito. No? So mga kababayan, uh, take note lang po. Uh, ang Realme po na ito, ang cellphone na ito, ay hindi po sponsor ng Realme. Sarili pong gastos ng uh, Daddy Frankie. Pero kaya ito'y napili ko mga kababayan kasi affordable na, magandang uh, gamitin, maganda yung feature, friendly user pa. No? Kaya Realme, I love you po. Baka naman. No? So ito bibigay ko na sa'yo, ha? Ingatan mo. Ayan.
Maraming salamat po. May bagong <laughs> cellphone na po ako.
<laughs> Ah?
Mapapalitan ko na rin po yung cellphone kong may sira po.
Oo.
Para po tuloy-tuloy po ang panonood ko sa inyo.
Wow, oh, thank you.
Like and share po para makatulong.
Mm. Basta ako, masaya ako na napag-abot ng kaunting tulong sa inyo. Ikarga natin ulit, no? <clears throat> Pasensya, buksan mo na lang sa bahay. Doon na lang kasi may hawak siyang uh, baby. Salamat, tata, nagkatagpo tayo rito. Ay, dito, akin na, karga natin. So, hindi ka nalalabas. Oh, bal oh, balik na kayo, ha?
Hindi na po, uwi na po ako.
Kasi kawawa yung ano. Ano masasabi mo na kita tayo dito? Nakita.
Masaya po kasi buti nakita ko po kayo dito. Eh, para po mabili, mabenta ko na po kaagad, makauwi na po ka ako kaagad.
Mm. Inaasahan mo ba na makita mo si Daddy Frankie ngayon?
Hindi naman po, buti na lang po, no, palabas na po ako para
Ano masasabi mo nakatanggap ka ng blessing galing kay God?
masaya po. Maraming salamat po sa, lalo na po sa inyo kasi kayo po ang ano, kayo po ang way po nila para makatulong sa mga mahihirap.
Okay. So, lagi nating, uh, la, wag nating kakalimutan lagi magpasalamat kay God, ano man ang blessing na dumarating. May blessing na dumating, pasalamat tayo. Walang blessing na dumating, pasalamat tayo. May pagsubok na dumating, lagi tayo magpapasalamat. Dahil hindi lang sa blessing tayo magpapasalamat, ha? Kay God, ano't ano man ang dumarating, pasalamatan natin. Bakit?
Kasi nandito tayong buhay, nakakaramdam kung anong darating, anuman. Dahil uh, si God, lahat ng paraan gagawin niya para sa atin, no? Hindi porket uh, binigyan ka niya ng pagsubok ay hindi ka na magpapasalamat. Hindi. <clears throat> Maaring inihahanda ka pa lamang ni God sa mga bagay-bagay bago ka dumating sa tagumpay, no? Kaya ano man ang uh, dumarating, maliit o malaki, lagi natin pasasalamatan si God, ha, Jessica?
Opo.
Okay, mabuhay ka. Uh, bilib ako sa'yo kasi hindi kayong, hindi ikaw yung nanay na may alagang anak, eh, nag-iisip ka pa rin ng paraan makatulong din sa iyong asawa.
Maraming salamat.
Ganyan ang uh, magandang mag-asawa, no? Sana pamarisan ka rin ng iba nating mga kababayan dyan na nag-iisip ng paraan <clears throat> para mairaos yung araw-araw dahil yung hirap ng buhay talagang mahirap na, no? Salamat sa'yo, ingat ka.
Maraming salamat po.
<laughs> Oo, sige, God bless. Baby! Oh, ang likot ng anak. Oh, sige, mauna na kayo, ha?
Salamat po.
Yan, God bless sa pamilyang uh, naabutan natin ng tulong, mga kababayan. <clears throat> Napakasakit sa dibdib yung mga ganyan. Tanggap na natin yung kahirapan ng buhay, mga kababayan. Pero pag nagsasabi sila ng hirap nila, ginagawa nila yung paraan para lang makaraos. Biruin nyo, makabenta lang daw ng isandaan, may pambili na sila ng bigas. Kaya salamat. Salamat sa walang sawang pagsuporta nyo kay Daddy Frankie. Dahil po sa inyo ay tuloy-tuloy pa rin tayong <clears throat> ah, nakapag-abot ng kaunting tulong sa ating mga kababayan. Alam kong maliit na bagay yung mga naibibigay natin, pero sa mga kagaya nila may hirap, <clears throat> lubos ang kanila pasasalamat dahil napakalaking bagay na po yun sa kanila. Ika nga, pambili na ng bigas. So maraming maraming salamat mga kababayan and God bless po. Bandam! Oh, eto na, kita mo na yung bukid ha. May iwan ka dito ha.